Iginiit ng Grains Retailers Confederation of the Philippines Incorporated Eastern Visayas na malaki ang malulugi sa mga lokal na rice retailers dahil sa pagkakaroon ng price ceiling ng bigas. Ayon sa presidente ng grupo na si Frederick D., posibleng umaabot sa 40,000 pesos kada linggo ang lugi ng mga lokal na rice retailer kung kaya't masama ang kanilang loob sa kautusan ni Pangulong Marcos. Dagdag pa ng grupo na may ilang tindahan ng bigas ang nagsara muna upang hindi makapagbenta ng paluging presyo ng bigas. Paliwanag pa ng grupo na namumuhunan ng 2,450 pesos kada sako ng bigas ang isang retailer at gumagastos sila ng 49 pesos kada kilo kung kaya't malulugi ng 4 na piso kada kilo kung ibebenta ng 45 pesos ang bigas. Sa datos ng Department of Agriculture nitong Lunes, naglalaro sa 50 pesos hanggang 62 pesos kada kilo ang presyo ng lokal na commercial rice, habang 41 pesos hanggang 65 pesos kada kilo kapag imported commercial rice sa mga palengke sa Metro Manila.
Newsline.